Meron akong nakitang kulay pula. Stress ako sa mga comment-comment ninyo dahil nabalitaan ko na marami daw nagapunta-punta dito. Kaya nagpunta-punta muna ako dito sa may imburnal. Ayan, nakikita nyo sa likod ko. Bakit ang sabi ng iba, ang dami-dami ko daw nakikitang ebidensya. Hindi nyo ba alam kadugo ko si Detective Conan? Pinsan ko yon, kamag-anak ko sa kapatid. Natatandaan ninyo? Kita naman ninyo, ayon sa aking investigasyon, nakakalat lamang yung mga basura-basura. Dito naman, napakatahimik at napakapayapa naman ng lugar. Dagdag ko pa sa investigasyon, ang dami ding nakakalat ng mga basura-basura dito. Ngayon, ginaikot-ikot na natin itong imburnal dahil nabalitaan ko na marami daw nagapunta-punta dito, short time lang. Kaya nga naman, gimbisit-bisit ko din dito habang nagapahinga-pahinga ako. Eto nga pala yung palayan na, na hindi akin, gimplex ko lang kasi maganda. At paglapit-lapit ko nga ng ginto, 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 ay paglapit ko nga ng ganito, nakita ko meron dito. Ayan o, hindi ko na asabihin, nakita naman ninyo. Pero ayon sa aking investigasyon, medyo matagal-tagal na yan dito ba? Ayan, nakita ninyo, medyo matagal-tagal na yan. Kaya hindi ko napapaniwala dahil may malapit dong basuraan para naglipad lang dito. Pero tingnan pa rin natin. Tapos maya-maya nga lamang may nakita akong kulay pink. Ito kulay pink. Ayan, may nakita akong kulay pink dito. Alam ko, indikasyon ito na kung saan isang ebidensya. Ayan, sa simpleng bagay na ito, may ebidensya na naman tayo ngayon. Maliit lang siya. Nasaan na kaya ang mga kasunod nito? Yung mga kapiraso nito? Napakaliit naman ng ebidensya-ebidensya nito. Ayan, nakikita nyo naman yung mga sukat-sukat ng mga imbornal yan. Kasya ang tao diyan. May maliit, may pinakamaliit, pero may pinakamalaki. Sigurado makakakita tayo doon sa may pinakamalaki. Pero napansin ko lang dito sa loob, may nakita ako, ito yung kapiraso ng ating iniimbestigahan. Ito oh, ito oh, ang saya-saya na naman, nakakakita na naman tayo. Alam nyo ba kung ano ito? Ang saya-saya talaga. Napapansin nyo naman, yan oh, ayan oh, may yak-yak na ng mga paa dito, papunta dito sa may unahan. Nakikita ninyo, ibig sabihin, ginadaan-daanan talaga ito ng mga tao-tao dito ba? Ang saya-saya talaga. Dito nga sa pagsilip ko, may mga malalaking butas dito. Ayan, katulad ng mga ilong natin, 'di ba? May malalaking butas diyan, 'di ba? Ang saya-saya. Nakita ko naman dito, dito mukhang wala naman dito kasi sa taas naman ito, baka sakaling nalipad na rin ng hangin. Pero nakita ko dito sa baba, pagsilip ko nga ng ganyan dito pababa, pagbisita-bisita ko dito, meron akong nakitang kulay pula. Nakita nyo yung kulay pula na yon? Paborito ng lugar namin dito, kulay pula. Ayan, nakita naman ninyo isang ebidensya na kung saan talaga naman, ala, buo pa siya o buo pa siya. Ah, nabuo Buo pa nga ni siya. Buo pa talaga. Parang pagmamahalan nyo sa isa't isa. Buo pa. Ayan, oh, may laman-laman pa siya, oh. Hindi, ay, siguro nalaglag ito doon sa may-ari ba? Naku, siguro ito, may footprint siguro ito. Unti-unti na lang ang tao sa mundo. Kaya ganyan, dahil gawa nga ng mga ganito. Pero napaka-importante pa din, di ba? Protected tayo. At syempre tayo ay safe sa lahat ng bagay. Nakita naman ninyo yung mga butas-butas na yan. Ang lalaki, di ba, ng mga butas-butas? Mapapansin nyo din yan. Ayan, mula sa maliit palaki. Ang ganda-ganda nga ng sikat ng araw ngayon. Pagtingin ko dito sa baba, may nakita akong ebidensya. Nakita nyo tong ebidensya na ito? Kulay itim. Ayan, kapiraso lang din yung nakita ko. Ayon sa aking investigasyon, dito sa lugar na ito, pwedeng-pwede na itong lugar na ito para mag-dating-dating place ba? Nako, at dito pa sa Imbornal. May nakita na tayong mga ebidensya-ebidensya dito. Siyempre, kailangan ko pa rin ng mga testigo. Katulad nung nakaraan na pinuntahan natin, may testigo tayo, di ba? Pero dito, hindi ko sigurado dahil meron doong basurahan, baka nilipad-lipad lang yun dito ba? Pero ang importante, na-discover natin itong lugar na ito. Ito, oh, ayun, oh, oh, oh. Ayan. Ang importante na discover, discover natin itong lugar na ito na pinupuntahan ng mga taong nakikipag-date. Ay, tapos may daladalang mga ganito ba? Ay, na-stress ako sa inyo na naman. At sasabihin naman ng mga viewers na ito, ng mga basher na ito, planted daw ito. Kaya kung makita-kita nyo lang yung mga ebidensya ko sa bahay, napakadami. Ay, nako. Huwag kang tamad mag-follow. Mag-follow ka na at sundan mo yung mga susunod na video.